Oh, where we go next?
Are going to... Hi! Good afternoon! Hi, how are you? <laughs> To Ulun Danu Beratan Temple.
Going to Ulun
Yeah, Ulun Danu Beratan Temple.
Temple. Okay. So, yan. Yun ang next natin na pupuntahan sa temple. Another temple na naman natin. Ayan. So, nasa tabi ng lake yung bus namin. Kaya, ayan.
Strawberry, eh?
Strawberry, how much?
This fifty thousand.
fifty thousand.
Yeah.
Okay, so no, no rupiah.
Okay. How much?
No rupiah. So fifty thousand nila sa isang box. fifty thousand divide mo ng two hundred ten kasi yun ang uh, equivalent ng pera nila. Ang pera natin sa Pilipinas, peso, i-convert natin sa rupiah, two hundred ten peso. Ayan. <clears throat> Oo. <clears throat> Yan, ito na. Ito yung, pakita ko sa inyo yung the same sa Baguio. No. Ayan. So, ayan yung water activities nila dito na pwede mong i-ano. Sasa. Bila, ayan ang mga speedboat. Ayan. Ayan, pwede ka, pwede kang makasakay. Ang bus namin nandun, ang bus namin. May baho.
Okay, lake siya mo. Pag kumaga stagnant, yun ang lake.
Hmm.
Unlike sa lake,